Inalmahan ng China ang pagsama sa West Philippine Sea doon sa inilabas na updated uh, data ng Google Maps. Sa isang regular press conference sa Beijing, iginiit ni Chinese Foreign Ministry spokesperson Lin Jian ang kanilang uh, tinatawag na disputed water ang ginagamit at uh, kinikilala at tinatanggap umano ng international community kabilang ang mga bansa sa buong mundo at international organizations kagaya ng United Nations. Lumabas kasi sa kamakailang Google Maps search sa Panatag Shoal o Scarborough Shoal na nasa loob ito ng kanlurang parte ng Pilipinas na tinatawag bilang West Philippine Sea. Sa panig naman ng ating bansa, ikinalugod ng Armed Forces of the Philippines ang pagkakasama ng West Philippine Sea sa web mapping platform na nagpapatunay ng pagkilala ng international community sa sovereign rights ng ating bansa na nagpapatibay din sa twenty sixteen arbitral ruling sa ilalim yan ng United Nations Convention on the Law of the Sea o UNCLOS. Ayon pa kay Armed Forces of the Philippines spokesperson Colonel Francel Margareth Padilla, nakikita ito ng uh, sandatahang lakas ng bansa bilang isang uh, tagapagtanggol ng ating soberanya na isang mahalagang kontribusyon sa totoong representasyon at kamalayan ng publiko. Matatandaan na opisyal na tinawag ang uh, kanlurang parte ng ating bansa bilang West Philippine Sea sa ilalim ng administrasyon ni yumaong uh, dating Pangulong Benigno Simeon PNoy Aquino the third at uh, ito ay nagpatuloy hanggang sa ngayon. Sa administrasyon ng dating Pangulo ay naghain ang Pilipinas ng arbitration case sa Permanent Court of Arbitration sa The Hague para naman tutulan ang malawakang pag-aangkin ng China na karamihan ay uh, saklaw yung West Philippine Sea na parte na ng ating bansa at nasa loob ng Exclusive Economic Zone. Taong twenty sixteen, pinaboran ng tribunal ang Pilipinas na nagpapawalang bisa doon sa nine dash line claim ng China at sinasabing wala itong legal na basihan.